Ang sinasabi na itong spokesperson ng OVP, o di ba, meron <laughs> tagapagsalita. Ang sinasabi, si Sara Duterte naman daw ay laging nakafocus sa kanyang trabaho. Focused, she remains focused on her duties and is able to perform her functions virtually. Yan naman. Kaya daw nagbabiyahe, ginagawa daw yung trabaho. At focused nga daw. Talaga? Talaga ba? Kaya ni Sara Duterte yan? Kasi kahit po sinong tao, kahit gaano ka pa kagaling, kahit gaano ka pa katalino, kung ang nasa puso mo ay puro galit at paghihiganti, hinding-hindi ka makaka-focus sa ginagawa mo. Hinding-hindi ka makaka-focus sa buhay mo. <laughs> Maniwala namang nagtatrabaho pa tong animal na ito. Malabo yan. Malabo yan. Sorry for the word ah, pero karapat-dapat na tawagin ganun eh. Kasi ang dami nyo na pong panloloko sa mga kababayan natin. Tapos eto pa, dinagdagan pa ng, or gumamit ka pa ng spokesperson para walang hiyain na naman ang mga kababayan natin. Focused sa trabaho, unang-una ang sinasabi dito, hindi nyo ma-confirm kung nasaan si Sara Duterte ngayon. Wala kayong alam kung nasaan si Sara Duterte ngayon. Nawawala si Sara Duterte. Unable to confirm Sara Duterte's whereabouts. Hindi nyo alam. <laughs> Litsugas, ano? Focused. Pero walang alam, kalokohan, hindi alam kung nasaan. The Office of the Vice President could not give a clear answer regarding the current whereabouts of Sara Duterte. Yan ang sinabi na itong OVP spokesperson. Kalokohan.